Tan tabi. Yan. Nice one. Jab. Uh. Okay, aper. Nice. Napi lang, ma'am. Jab. up Nice one. Napi lang, ma'am. Nakakap-badminton naman na kayo, nakakap-wroong ka na. Okay. Ima. Matagal nanap aano 'yung katawan ko eh. Tan tabi 'yan. Okay, tama. Amang ka jantan. Jab. Aper, ma'am. Nice. Tumataas talaga 'yan. Nice one, Job. jump. Jump up here. Bang, bang, bang. Bang. Okay. Nice isa lang na dala mo? Isa lang. Kasi isa ma'am, medyo alangani na hawakan. Hindi nakapagdala ng backup na isa. Okay ma'am, yes. straight ma'am. Yan, toto yeah. toto. ma'am. Kaliwa naman, nakapatay. Okay po. Yan, kaya Okay lang. Okay lang yan, straight. Straight. Okay. Dalawang straight, magkasunod na ma'am. Bagus, betul tak? Okay, bila 1 Baiklah, kita berpindah, Puan 3, 2, 1 Jab Baiklah, kemudian ke atas Tidak, Jab, itu Bagus, ke atas, Puan Bagus, ke atas Bagus Hanya ke atas, Puan Tidak, 3 lagi Ingat, ingat

sa katawan oh, niya yung paano alagaan. Diba? Yan ma'am. oh, Oo. Tinamaan ka niyan, oh. iwan ko lang. Huwag ma'am. Yan ma'am. Oo. Sa pa. ma'am. Nice one. Apel. Nice one. Kalma lang ma'am. Jab. dua jab. Nice. Okay, jab. dua jab. Cepat, cepat, jom. Cepat,

Tahan tabi. Tahan. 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 ha! ha! Tahan. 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 Tahan